Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan po na magbabahagi po ng karunungan lihim po. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. At sana po i-share nyo po sa iba para may magamit po kayo o magamit nila. Ito'y napakabisa po na aking ibabahagi po sa inyo. Orasyon pangwasak sa kapangyarihan ng mangkukulam po. Napakabisa po itong aking ibabahagi po sa inyo na ipagkakaloob po sa inyo. Orasyon pangwasak sa kapangyarihan ng mangkukulam. Ang gagawin nyo po ay ang pamamaraan po ay ibulong sa kalahating basong tubig ng isang beses po at bago po ibulong po ay konsagrahan muna. Tapos isunod po yung orasyon po. Tapos pagkatapos po, susian nyo po sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga-Nazaret. Yan lamang po ang ibabahagi ko po sa inyo na ito po ay napakabisa po ito na pangwasak ng kapangyarihan ng mangkukulam. Hindi na makakalaban sa iyo ang mangkukulam pag na-share niyo po ito. Ang gawin niyo po kung kwan po, para doble-doble po yung bisa po ay ihipo niyo sa, kung ginagamot niyo po, ihipo niyo sa puyo, tuktok, tapos ihipo niyo sa tubig, ipainom sa kanya. Kung kayo naman po ang may nararamdaman po na nakulam po kayo, wasakin niyo kaagad. Wasakin niyo po agad, huwag niyo pang hintayin po na humingi muna kayong gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat at ibulong niyo yung orasyon, konsagran niyo muna yung Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum Jesus Salvador. Tapos sunod niyo po yung orasyon at sunod agad yung susi, ihipo niyo sa tubig, ipainom sa pasyente po o pati sa sinapian po ito. Napakalakas po itong ibabahagi ko pong mga orasyon sa inyo na pangwasak ng mangkukulam, ng kapangyarihan. Hindi lang po pangwasak ng gawa niya, kundi kapangyarihan din mawawasak. Ang pangkonsagra po ito, Hoc est enim. Ito po, sa mga baguhan po, ito po yung gamitin niyo po pangkonsagra na napakabisa po na makatibay na galing sa liwanag po ito. Galing sa Diyos ang makapangyarihan sa pangkonsagra po sa lahat ng mga Latin po na ibabahagi po sa inyo. Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum Jesus Homo Salvador. Yan po. Isang beses lamang po ipo sa tubig. Yan po. At katapos mo ihipo sa tubig, isunod nyo po yung orasyon na gagamitin nyo po. Tapos po susi at ihipo nyo sa tubig at ipainom po. Yan lamang po.
Yan po. Hindi po ako magsasawa po na ipapakita po sa inyo ang pangkonsagra para matuto po kayo. Hindi lang po ako matututo, kundi kayo lamang po makapag-aral po ng karunungan din po. Kahit ano pong klaseng orasyon po na aking ibabahagi po sa inyo ay konsagra nyo po. Mauna palagi konsagrasyon po. Ang ibig sabihin ng pangkonsagrasyon po ay pambuhay ng mga orasyon para umandar po at lumakas at tumibay na hindi po basta-basta mawawasak po. At ang susi na pinagkakaloob ko pong susi po ay sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret po ay pangalan niya, apelyido at tirahan niya ang nakasulat doon na yan po. Yan po ang sinusunod ko po sa aking minana po na libreta ng aking lola po. Kaya sana po ay i-share ko rin po sa inyo at share nyo sa iba para may magamit po sila. Basta gamitin nyo lamang po sa, huwag po kayong gumamit po ng plastic na baso, kundi yung babasagin po na plato ay baso po yung inyong pagbubuga kasi malulusaw po yung plastic kasi napakabisa po itong orasyon na aking ibabahagi po sa inyo. Kahit anong klaseng orasyon po, huwag po kayong mag-usal po sa plastic, kundi babasagin po na parang plain na walang sulat po yung baso. Doon nyo ibubulong po yung orasyon para siguradong sigurado po na bibisa po. Basta huwag niyong kalimutan po na bugan po ng konsagrasyon. Ito po ay pambuhay, pampalakas, pampaandar. Kompleto po ito ng konsagrasyon po. Hoc est enim corpus meum, hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti mysterium fidei qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, Jesus sumo Salvador. Pag nag-usal po kayo, kahit magdasal po kayo ay yung huwag niyo pong paglaro ng pagdarasal para yung parang tiwalang-tiwala po kayo na magdarasal po na isa puso't isipan po para kumasi po sa inyo ang orasyon po. At sigurado pong aandar po. Narito po ang orasyon po na orasyon pangwasak sa kapangyarihan ng mangkukulam po. Liisak, liigido, li igor, Christum igosum pactum, Dominum nostrum, iigsak, iigmak, igosum, iuwa, procultis bulhum. Isang beses lamang po o kan po usalin po. Ipo sa tubig o kalahating tubig o isang basong tubig at ipainom niyo po sa may sakit na kulam po. Sigurado mawawasak po yung kapangyarihan ng mangkukulam po. Narito po ang orasyon po.
Pakatandaan po lamang po, unahin nyo muna yung konsagrasyon. Ang gawin nyo, kumuha po kayo ng tubig na nasa baso po, kalahati man o isang baso, tapos konsagrahan nyo po. Katapos po, isunod nyo po yung orasyon na gagamitin nyo po pangwasak ng kapangyarihan. Tapos isunod nyo po yung susi po at ipainom nyo agad sa may sakit o sinapian. Pati sinapian po, wawasakin po nito. At siguradong sabog-sabog po yung kapangyarihan ng mangkukulam po. I-share nyo po sa iba para may magamit po sila. Maraming salamat po.